Alam mo, naniniwala ako ha. Mga tiga-Tondo, kayo ang pinakamarunong na tao sa balat ng mundo ha. Di mo. Ano trabaho mo?
Sa truck lang po ng basura.
Tatak ng basura. O kaya. Hindi, ano ka doon?
Wala, palero po, palero.
Ano tawag sa palero?
Ayun nga po, tawag po yun sa...
Hindi, parang ganon?
Ah, nagpapala po kami ng basura.
Palero, tama. Okay. Sino ba asawa mo? Anong kami po asawa? Asawa kami? Mm? <laughs> Sino asawa mo? Kami po! <laughs> Tayo nga. Yan. Ganda naman. Halika nga. Halika, tabihan mo yung asawa mo. May na mga taga-Tondo, masayahin. Diba? Oo. Alright. Ilan ang anak nyo?
Lima.
Lima po.
5.
Apo, lima.
Okay, ah. Alright. Saan ka nagpakulay ng buhok?
Diyan lang po doon po sa kanila.
Hindi. Saan?
Sa kaibigan po namin.
Ganda. Magkano yan?
Wala po, libre lang.
Pero ang ganda, ha? Oo, ang ganda, oh. 5 anak nyo.
Apo.
Nag-aaral?
Yung dalawa po. Pero yung tatlo hindi eh, kasi maliliit pa eh.
Okay. Pero totoo yung sinasabi na may pera sa basura.
Opo, doon ko po nakukuha yung pangkain namin araw-araw eh.
Ano pangalan mo?
Randy po. Randy.
Ikaw.
Alma.
Randy Alma. Ranma.
Randy.
Ranma, oh. Magkano yan, t-shirt?
Na, Bigsta, sinano lang po sa amin na sumama kami, ano namin kagrupo eh. 300.
300 to.
Hindi kasama na po pamasahe namin lahat.
Masahe po namin pang...
Parang ano, picnic excursion.
Opo, gano'n na po.
Di ba, gano'n naman eh. Ambag-ambagan.
Opo.
So, ito napili. Imbis na pumunta kayo na ibang lugar, dito sa Wowowin.
Masaya.
Kaya Willie, mangingi po ang wheelchair ng tatay ko.
Ha?
Wheelchair po ng tatay ko.
Wheelchair, meron tayo. Bigyan ng Cherry Mobile. Hingin nyo na nga. Humingi na ka ng 20 wheelchair para yung nangangailangan. Okay. Kunin nyo yung ano ha, automatic saka aircon. Ano?
Kalalabas na ng tatay ko kahapon lang, kagabi lang po sa ospital.
Bakit?
May sakit po siya TB. Hindi na po naglalakad.
Ah, may sakit. Anong TV? Hanabishi, ano? <laughs> Loko lang. Colored o black and white? Kasi yung Cherry Mobile, nagpapadala ng mga ano sa amin, wheelchair. Maganda, oh, sa libreng cellphone. O, di ba?
Opo.
O, sa anak mo, Cherry Cares Foundation. Mr. Maynard Ngu, of course, Mr. Roger Chu at Agnes, ha? Agnes, magpahinga ka. Get well soon. Sige, akapin mo! Ang tamang sagot!
Ay!
3,
3, Ferdinand!
Po.
Galingan mo, Randy, ha?
Apo.
Para sa mga kababayan mo.
Ah, sige po.
Gusto namin manalo ka ng malaking pera. At lalo-lalo na, alam nyo ba, kung wala sila, napakadumi ng mundo. Kaya palakpakan natin si Parang Randy. Parang Randy, halika dito! Ano ka ba? Kaliwa, kanan? Kanan. Hawak na ng mga boss. Good luck sa'yo. Hihilahin kita. Pupunta dito, ha? Pag nashoot mo. Tandaan mo, 2 minuto, mahaba yung minutong yan. Sa buhay mo, pag nashoot mo, lipat ka dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mashoot mo lahat yan. Milyonaryo ka na, Randy ng Tondo. Dagdagan mo pa ang 10,000 mo. Ready ka na? Are you ready?
Ready na po.
Ready na. Ito na po ang ating patalbog ng jackpot.
Go!
Go!
Go, Kuya Randy! Kaya mo yan! Ayun! Ganun lang!
Yan na!
Kaya-kaya ni Randy yan!
Yun! Focus!
Suwabe, suwabe.
Yan!
Cool na cool si paring Randy.
Ganun lang!
Yeah!
Go, Randy!
Kaya mo yan, kuya!
Kaya-kaya ni paring Randy. Tirahin mo, Randy boy!
Kuya Randy, go!
Lang!
Makakabay sa Tondo!
Yan!
Ganon!
Nako po! Dali, kaya mo yan!
Kaya-kaya niya yan.
Kaya mo yan!
Go for it! Go for it!
Focus! Focus!
Yun! Focus lang!
Tama, suwabe lang.
Focus!
Ayan na!
Yun!
Ayan na!
Ah!
<laughs> Ano ba naman yan, Randy boy?
Asintado ito!
Mahaba pa oras!
Huwag mo lalagyan ng pektus. Tama lang.
Ayan na! Konti na lang!
Nakukuha mo na, nakukuha mo na. Lakasan ng konti.
Go!
Konti na lang!
Lakas ng konti, Randy boy.
Uy!
Mahaba pa oras natin. Makakuha mo yan, pandagdag yan, pandagdag. Pang matrikula sa pasukan.
Focus lang!
Take your time, Kuya Randy!
Focus! Yun! Focus!
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Go!
Dalihan mo, dalihan mo. Sa minuto ba? Eh, dalihan mo na, dalihan mo na.
Bilis!
Ayan, 1 minute na lang. Dali, kaya mo yan, kuya!
Go!
Randy boy! Dali! Huwag mo mangyari, sayang oras mo.
Ah! Go!
Di ba?
Go!
Bitaw!
Next time, next time!
Dali! Go, kaya mo na, kaya mo na. Ay na!
Ayan na!
Ginanahan, ginanahan, paano yan, ginanahan.
Ayan na! Ayan na!
Sino?
Ganun lang! Ganun lang!
Bilis, bilis, bilis! Mahaba pa oras yan. Ayan, bilisan mo na, bilisan mo na.
Hinaan!
Dali, dali!
30 seconds!
Bilisan mo na para makuha pa natin. Dagdag pera, dagdag pera!
Konti na lang! Ayan!
<laughs>
Konting hina, kuya! Konting hina!
Tira ba? Mabilis ba?
Konti!
Sayang oras eh.
Ay, ang lakas kasi!
Yeah! Mahaba ba? Meron ka pa 14 seconds.
Ganon! Ayan!
Konti! Kuya, babaan mo konti!
Go!
Kaya pa, kaya pa. Sige ba? Sige ba? Sige ba?
Ayan na!
Dali! Dali!
Go!
3, 2,
Dali!
Okay.
Sayang, ano?
Yeah, sayang.
Di bale, okay lang, okay lang. Kahit pa paano, walang problema. Halika dito, pare natin.
Sayang yun, no?
Android ang bigay niyo cellphone dito sa pare ko. Hindi bale, meron kang Liver Aid, meron kang Jesse, meron kang Plemex. That's right, para sa'yo, Randy Boy. Meron kang jacket. Ito, regalo namin sa'yo. Bigay ng Cherry Mobile. Meron kang Android Cherry Mobile. At plus, kanina meron kang 10,000. Isa na pa-shoot ngayon, isa na na-shoot mo. At total rope.
20,000 cash!
20,000 cash!
Salamat po, Kuya Will.
Ano gusto mo sabihin sa Wowowin?
Salamat po sa mga sponsor sa akin kay Willie. Sa mga kasamahan ko rin. Mga sumusuporta sa akin. Salamat.
Masaya ka ba?
Masayang masaya po.
Meron kayong 20,000 mga taga-Tondo!